Hi guys! Welcome back sa aking channel! Ngayon ay magpapamerienda po kami ng spaghetti sa aking mga pamangkin. Magluluto po ako dahil anniversary po namin mag-asawa. At bumili rin kami ng cake para terno po ng spaghetti. Matutuwa na naman po ang mga bata dahil po sa spaghetti at cake. At ngayon po, magluluto na po ako ng spaghetti. Samahan niyo po ako. Ngayon po ay magluluto ako ng merienda. Spaghetti po ang aking lulutuin.
Yummy!
Nailaga ko na po ang pasta. Nahiwa ko na po ang bawang, sibuyas, hotdog. Nahugasan ko na rin po ang ating giniling. At ito po ang ating spaghetti sauce. Ngayon po ay magluluto na po ako ng merienda. Yan guys, isinalang ko na po ang ating kaserola. Diyan po ako magluluto ng ating spaghetti. Lagyan na po natin ng mantika. Lagyan na po natin ang ating bawang. Isabay na rin po natin ang ating sibuyas. Ngayon po, ilalagay ko na po ang giniling. Ngayon po, ilagay na po natin ang hotdog. Lagyan na po natin ng timpla. Lagyan po natin ng konting pino. Aji. Lagyan po natin ng konting toyo. Ngayon po, ilagay na po natin ang spaghetti sauce. Lagyan po rin natin ng konting ketchup.
Antayin lang po natin kumulo. Yan guys, ngayon po ilalagay na po natin ang ating pasta. Pasta spaghetti. Ngayon po ay titikman na po natin ang ating spaghetti. Ayos. Sarap.
Wow!
Ngayon po, luto na po ang ating spaghetti. Papakainin na po natin ang ating mga chikiting. Meron din po kami biniling cake.
Yay!
Mapakain na po sila. Yan guys, ini-slice ko na po ang cake namin. Papakainin ko na po yung mga bata. Yan, bigay mo kay ano yan, kay Chloe, kay Lasabia. Pwede naman silang umulit eh. Mahirap na pag ano eh. Mga bata po kasi kakain, kaya konti lang po yung binibigay namin. Ito na naman yan.
Wala nang gawin. Wala mo.
Yan guys, ayan po yung aking mga chikiting na pamangkin. Nakain na po sila. Yung iba po, wala po.
Welcome to my vlog.
Nia, halika, kakain. Dali. Kakain ng spaghetti tsaka cake. Halika. Cake. Spaghetti, kakain, halika.
Ayun yung bata. Ayun yung bata.
May isang upuan dyan.
Pineapple juice.
Matamis ba?
Kaya mamaya po sila makakain. Mamaya po bibigyan ko sila. May kumain po yung mga bata rin. Bali, dumating po kami hapon masyado. Kaya ngayon po nakatulog sa
Ba't matagal tayo nakauwi?
Eh, medyo traffic kasi. Dito po sa ano, sa compound po dito, mga kapatid ko. May mga trabaho po kasi. Kaya wala po sila.
Di ba kailangan ibigay sa
Kasi wala po sila. Ano ba na? Siyempre, hindi rin yung
Sino
Tapos yung cellphone.
Sarap.
Ito ang meron sa
Pag gusto nyo, meron pa doon.
Mami, rate mo 1 to 10. 1 million. Akin, 10 million.
Sarap.
Akin, ay, 1,000 pala sa akin. Ikaw, rate mo 1 to 10.
Ito, dala-dala ko to.
Kain mo, ayaw mo na agad.
Wow!
Nio, masarap? Ah, favorite mo ba yan? Okay, <laughs> okay, okay. Okay naman pala, okay.